Ayun, nandito po tayo ngayon sa uh, Parokya Ina ng Laging Saklolo. Mga rebulto po ng mga apostol yan. Yung nasa gitna si Jesus. Mga apostoles. Yan. <laughs> Yun po yung kalsadang palabas. Yung Saturday po rito, alas dose, merong healing mass. Healing mass. O pagpapagaling sa misa. Ayan, ang mga rebulto ng mga apostol ng ating Panginoong Yesus. Katabi siya ng Kenny po. Yan, Kenny po. Kasama ko naman yung aking dalawang aso. Summer at Winter. Misa tapos na. Patapos na. Adoration and Candle Chapel.
Nandito na po tayo sa Calamba, La Tagaytay Road. Ayan. Yung sa likod po, papuntang Batangas. Ibig sabihin, yung kabila, papuntang Maynila. Ayan. Isipin niyo po ito, makatanda na siguro puno nito. Halatang matanda na itong puno nito. Oh. Parokya ng Ina ng Laging Saklolo. Exit. Yun ang papasok, entrance. Ayun. Sa likod. <laughs> Ohoy. Yan. Tokyo, Tokyo. Yan. Ganito ang mga sidecar dito. Tok-tok. Yan ang sidecar dito. Tok-tok ang tawag. Yan. <laughs> So, Yung kabila naman yan, Kenny po. Kenny po. Ah, pwede niyong pasyalan yan, mura lang. Kasi diyan kami naka-stay hanggang mamayang gabi na lang. Bukas, exit na. <laughs> Tapos na, tapos na ang aming relaxation. <laughs> Ayan, tok-tok. Yan ang uso rito. Hmm. Yeah. Uh-huh. Ito po inyong kaibigan kay Jesus, Brother Manny Bautista. Alam niyo po, kung Biblia pong pagbabatayan namin, wala tayong mababasa ang ina ng laging saklolo. Tandaan niyo po, walang mababasa sa Biblia, kahit anong Biblia, ina ng laging saklolo. Ang nakalagay sa Biblia talaga, ang tamang turo, Diyos na laging saklolo. Sa Awit one hundred twenty-one verse one and two. Awit one twenty-four verse eight. Sa Diyos na gumawa ng langit at lupa, siya ang laging saklolo. Kaya maraming naloko dito sa ina ng laging saklolo eh. Yang ina, si Maria yan. Yan ay hindi Diyos, tao lang gagaya natin. Paano makakasaklolo yung tao? Wala, alang magagawa yan. Kaya, kaya lang ang pambobola nila, mas madali daw tugunin ng Diyos ang inihiling mo kung dadaan ka kay Maria.
Sino nagsabi nun? Sila lang. Si Maria ba may sinabing ina ng laging saklolo? Wala. Yan. Diyan nang maraming naloko ng simbahang Katoliko. Ako hindi ako galit dyan. Kasi kung Biblia ang pagbabatayan, wala tayong mababasa. Walang itinuro si mismo si Santa Maria. Walang tinuro yan na siya'y tatawagin ina ng laging saklolo. Tandaan nyo, kontra yan sa Diyos. Ang Diyos ang laging saklolo. Ayon sa Awit one twenty-one verse one and two, Awit one twenty-four verse eight. Ito po ang inyong kaibigan kay Jesus. Hanggang dito na lamang ang ating video. God bless us all. Basahin nyo sa inyong mga Biblia. Baka sabihin nyo ako'y naninira. Hindi. Nagbabasa lang din po ako ng Biblia. God bless us all. Like and share. Yung mga na-share, ni-share nyo sa iba. Sa mga mali ang paniniwala, share nyo sila. Nawa datnan kayo ng Biblia ng video ito nasa maayos na kalagayan. God bless us all. Bye-bye! <laughs>